Si Pablo, na alipin ng Diyos, at apostol ni Hesukristo, ayon sa pananampalataya ng mga hinirang ng Diyos, at sa pagkaalam ng katotohanan na ayon sa kabanalan, sa pag-asa sa buhay na walang hanggan, na ipinangako ng Diyos na di makapagsisinungaling buhat pa ng mga panahong walang hanggan. Ngunit sa kanyang mga panahon ay ipinahayag ang kanyang salita sa pangangaral, na sa akin ay ipinagkatiwala ayon sa utos ng Diyos na ating tagapagligtas. Kay Tito na aking tunay na anak ayon sa pananampalataya ng lahat, biyaya at kapayapaan mo ang mula sa Diyos Ama at kay Kristo Jesus na tagapagligtas natin. Dahil dito'y iniwan kita sa Creta, upang husayin mo ang mga bagay na nagkukulang, at maghalal ng mga matanda sa bawat bayan, na gaya ng ipinagbilin ko sa iyo. Kung ang sinoman ay walang kapintasan, asawa ng isang babae lamang, na may mga anak na nagsisisampalataya, na hindi maisusumbong sa pangliligalig o suwail. Sapagkat dapat na ang obispo ay walang kapintasan, palibhasa siya'y katiwala ng Diyos. Hindi mapagsariling kalooban, hindi magagalitin, hindi manggugulo, hindi palaaway, hindi masakim sa maalay na kapakinabangan. Kundi mapagpatuloy, maibigan sa mabuti, mahinahon ang pag-iisip, matuwid, banal, mapagpigil. Nanananangan sa tapat na salita na ayon sa turo, upang yumaral ng magaling na aral, at papaniwalain ang nagsisisalangsang. Sapagkat may maraming mga suwail na mapagsalita ng walang kabuluhan at mga magdaraya, lalong-lalo na yaong mga sa pagtutuli, na ang kanilang mga bibig ay nararapat matikom. Mga taong nagsisipanggulo sa buong mga sangbahayan, na nangagtuturo ng mga bagay na di nararapat dahil sa maalay na kapakinabangan. Sinabi ng isa sa kanila rin, ng isang propetang sarili nila, ang mga taga-Krete kailan pa man ay mga sinungaling, masasamang hayop, matatakaw na mga tamad. Ang patotoong ito ay tunay. Dahil dito'y sawayin mong may kabagsikan sila, upang mga pakagaling sa pananampalataya, na huwag mangakinig sa mga katha ng mga Hudyo, at sa mga utos ng mga tao na nangagsisisinsay sa katotohanan. Sa malinis ang lahat ng mga bagay ay malinis, datapwat sa nanggahawa at di nagsisisampalataya ay walang anumang malinis, kundi pati ng kanilang pag-iisip at kanilang budi ay pawang nanggahawa. Sila'y nangagpapanggap na nakikilala nila ang Diyos, ngunit ikinakaila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa, palibhasa'y mga malulupit, at mga masuwayan, at mga itinakwil sa bawat gawang mabuti. Tito Kapitulo uno versikulo uno hanggang labing-sais.